Dito sa lugar namin maraming tubig pero mahirap palapitin ng tubig kaya kami na lang ang lumapit dito sa tub. O dito kami maglalaba araw-araw. Oo. At saka maligo. Ayan, mahina ang tubig. Oh. Kasi mainit na ang panahon. Kaya magtipid tayo ng tubig. Oh, kaya maligo tayo dito. Oh, di ba? Babalik tayo sa pagkabata. Ah, ligo tayo para malamig-lamig din yung mga isip nyo. Di ba? Ligo kayo dito sa tub namin. Oh, ang ganda-ganda. Yan, sige ligo pa. Para ka ng bata, bumalik ka na sa pagkabata eh. Ay, sarap maligo. Tubig. Yung gusto maligo dyan, halika kayo, maligo ka tayo dito sa tub namin. Oh, di ba?
Langoy-langoy nagbata. Pagasi, pagasi.
Enjoy enjoy na siya sa paglangoy-langoy na kunting tubig lang. Mahina kasi ang agos ng tubig dito. Init na kasi, hindi na umuulan.
Ag ikaw?
Okay lang, mayroon pa namang tubig yan, oh.
Na.
Uundang na. Undang na ka.
Ampa. Trupod.
Ay, bumalik pagligo. Kulangan pa. Ay, nako, anong nangyari sa dong? Mukha kang bata dyan.
Magpabungot pa ka. Magpabungot.